Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay September fifteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, Luke chapter two, verse thirty-three to thirty-five. Noong panahong iyon, namangha ang ama't ina ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito ay nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel, isang tanda mula sa Diyos. Ngunit hahamakin ng marami, kaya't mahayag ang kanilang iniisip. Dahil diyan, ang puso mo'y para na ring tinarakan ng isang balaraw." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Monday po sa inyong lahat. Mga kapatid, siguro ay may kakilala tayo o kaibigan na minsan sa sobrang saya nila, bigla na lamang silang mapapahinto at mas- magsasabi, mapapatanong, ano kaya ang susunod? Baka may darating na problema. Parang natatakot silang maging masyadong masaya dahil baka ito'y sundan ng mabigat na pagsubok. O baka tayo din ba yon? Ganun ba tayo minsan? Yung bang sa sobrang saya natin, napapahinto tayo, ano kaya ang susunod? Kung iisipin, ganyan ang nangyari sa ating ebanghelyo ngayon. Nang dumating ang araw ng pag-aalay sa batang si Jesus sa templo, puno ng galak si Simeon dahil natupad na ang kanyang matagal na panalangin, ang makita ang tagapagligtas. Pero sa gitna ng kagaalakang ito, nagbigay siya ng propesiya kay Maria na hindi lang kaligtasan ang dala ni Jesus, kundi ang paghihirap at ang sakit. Dahil dito, ang puso mo'y para na rin tinarakan ng isang balaraw.
Kung titingnan natin, karaniwan itong karanasan ng mga magulang. Bilang magulang, masaya tayo sa pagsilang ng ating mga anak. Proud tayo sa kanilang mga achievements at tagumpay. Pero hindi ba, kasabay din ng ating kasiyahan, e nandun yung mga gabi ng ating pag-alala, mga araw ng pagluha, mga panahong parang doble ang sakit dahil bilang magulang, ramdam natin ang dinadala na hirap ng ating mga anak kapag sila ay namroblema, kapag sila ay naharap sa pagsubok. Ganito ang realidad ng buhay. Ang kagalakan at hapis ay magkasama. Hindi natin tunay na maintindihan ang halaga ng kalusugan kung hindi tayo nagkakasakit. Hindi natin mararamdaman ang ganda ng liwanag kung di natin naranasan ang dilim. Hindi rin natin kayang lubos na pahalagahan ang saya kung hindi tayo dumaan sa panahong malungkot at pagsubok. Sa bawat tagumpay, laging nandyan ang hamon ng buhay. Dito sa Gospel, ano ang gustong ipakita sa atin? Na sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga ang pagtitiwala sa Diyos. Sa gitna ng napakaraming walang kasiguruhan, kasama natin ang Diyos. Ganito ang ginawa ni Maria. Alam niyang hindi magiging madali ang landas, pero pinili niyang magtiwala at manindigan sa plano ng Diyos. At iyon din ang hamon sa atin. Anumang yugto ng ating buhay, maging ito man ay saya o sakit, kung dumaranas man tayo o ang ating kapamilya ng kalusugan, magandang kalusugan o terminal illnesses, pinapaalala sa atin, kasama natin ang Diyos na hindi tayo iiwan. Paano natin maisasabuhay yung gospel for today? Una, magtiwala tayo sa Diyos kahit may takot. Lahat naman ng tao may takot. Ako rin natatakot. Kapag may pagsubok, sabihin natin sa Kanya, Lord, hawak mo ang lahat. Ikaw na ang bahala. Pangalawa, maisasabuhay natin ito kung tayo rin ay makikisalamuha, magiging kasama ng iba sa kanilang hirap. Baka may kaibigan o kamag-anak na dumadaan sa pagsubok. Kumustahin mo? Iparamdam na hindi sila nag-iisa.
At pangatlo, magkaroon ng oras sa panalangin bilang pamilya. Kahit ilang minuto lang sa bawat gabi. Sabay-sabay tayo humingi ng gabay at lakas. Sa ganitong paraan, hindi lang tayo natututo mula sa Ebanghelyo, kundi nagiging buhay ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Let us pray. Panginoong Diyos, salamat sa biyaya ng pananampalataya. Tulungan mo kaming tanggapin hindi lang ang mga sandali ng saya, kundi pati yung pagsubok na nagbibigay saysay sa aming buhay. Tulad ni Maria, naway matutunan naming magtiwala sa iyong plano. Kahit may kasamang sakit, naway lumalim pa ang aming pag-ibig sa iyo at mamunga ito sa aming salita at gawa. Amen. Mga kapatid, I'm sure na blessed tayo ng today's gospel. Huwag natin tong sarilinin. I-share natin yung ating audio gospel reflection sa ating mga ka-group chat, sa mga kapamilya natin, sa ating mga kaibigan. Hayaan natin na mas marami pang buhay ang maabot ng salita ng Diyos, lalong-lalo na sa mga may pinagdaraanan. At syempre, lagi uh, i-follow, i-follow po natin ang social media ni Kuya Sam Pagaduan para sa mas marami pang reflection. Lagi nating tatandaan, buhay ang salita ng Diyos at ito ay patuloy na nagbibigay ng liwanag sa lahat. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga, lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.